Yun, welcome back mga kalolo. So magbibitaw, magtotos tayo ngayon. Ito yung mga pan-south natin. So yung sa atin, yung mga nandito sa ano, nandito sa white na ano, white na T-box. Ito sa kaibigan natin pinasabay. So magbibitaw kami. Nandito kami sa may Santa Maria Bypass. So mga ano lang to, mga 5 kilometers lang air distance galing doon sa aming loft. So inuumpisa na namin silang itos para ano, in preparation sa south. Although itong mga flyers namin, ano na to, sanay na to sa north kasi umabot na ng San Jose Nueva Ecija to eh. At saka Taludtod, ano, Taludtod Nueva Ecija. Nabitaw na to. Ito yung mga natira doon sa north kasi nga hindi sila umabot sa derby proper kasi nga nagkasakit sila, nagkaroon ng one eye cold. So napagaling na namin sila, niroronda-ronda na namin. So ngayon naman tinitraining namin sila para sa South Derby Race. Para sa South Derby Race. So yun, magbibitaw na kami. Sis, alis ka dyan, alis ka dyan, sis. So yan na, yung mga kalapati natin. Ayan, oh. So makikita natin sino matibay dyan. Ayan, oh. Ito yung mga kalapati natin, oh, ayan. So nandito pa sila sa area, nagmamarking pa sila. Mamaya yan, kakalas na yan. So yun. Ayun, oh. So umangat na lahat, ano. Ayan oh, yun oh. Wow, galing oh. Oh, yan oh. Oh, yan oh, yan oh, yan. Oh, yun, ang ganda oh. Ayan oh. Ganda oh, grouping na sila oh. Yes! Yes, yes, oh! Oh, uwi na kayo. Nagmamarking pa lang siguro, umiikot pa lang eh. Ayan oh. Ayun. Oh, yung iba naman sa kasama namin yun eh, sa kalapit namin na loop. Ayan, yung kalapati namin, sama-sama sila. Oh, ayan, ayan, ayan. Oh. 18 yung pinakawala natin eh. So ito, malamang atin tong isang to, yung humahabol na yan. Tsaka ito, merong isa, ayan, ayan, oh, naghihirap yata isa namin, ayun oh. Hindi siya makahabol, mababalipan niya. Hindi natin alam kung ano diferensya niyan.
So yan, oh, yan oh. So yan, malapit lang naman ito. Ano lang ito? 5 kilometer air distance. So yan, umpisa na namin ngayon in progression, palayo yung aming toss. So yun, hanggang dito na lang mga kalolo. Hanggang dito na lang. Yan, sa first toss natin para sa in preparation sa South Derby Race. Maraming salamat sa panonood.